Hello everyone! Welcome to my channel, Alamais Food Vlog. Kapag nakakakita ako ng mga garden sa mga surroundings ng mga bahay, it amazes me. And uh, uh, now, meron na ulit ako ipakita. Masasabi ko na talagang very sustainable kasi yun ang isang source ng kanilang uh, uh, mga gulay. Mga gulay sa pang-araw-araw na kabuhayan. So, let's go! So, nandito na naman ako sa isang bahay ng kaibigan. Karamihan dito, may mga hardin sa bakuran. At silipin natin kung ano ang kadalasan na tinatanim nila. Ito, hindi ako sigurado kung ito ay, ito ba yung basil o hindi. Hindi ako sigurado. In uh, this space, kakukuha lang yung mga lettuce dito at hindi na tinamnan because it's almost winter. Baka maabutan. So, this is an empty space. And of course, kasama na rin yung mga bulaklak. Ayan, yung mga flowers. May mga, may gumamela pa. And they also have some roses, white rose and pink rose. Ang ganda oh. Ganda niya. So the pink rose, uh, white rose is here. At yung mga chili, it's another kind that I did not see. I haven't seen it in our country, Philippines. Ayan. Ito yung mga kadalasan na tinatanim nila kasi hindi matagal uh, i-harvest. At mga green mustard, mustard. Ayan, mga green mustard ang mga yan. Ito, it takes mga fifteen days, pwede na siyang i-harvest. Nakailang harvest na sila. So, here are the cucumber. It was uh, really naalagaan ng husto dahil every time they make they make veggie salad, they harvest, they are harvesting it here. Kaya inaalagaan nila ng husto kasi it really produces sufficient uh, veggie for them. So just like this capsicum, it has a lot of uh, fruits already. Ang dami ng bunga.
And mustard green. I love this mustard green. And there. Madami pala yung ano bunga ng ano, madami palang bunga ng cucumber. Madami silang halaman na cucumber. Pipino. Nakailang harvest din sa pipino. Ayan. So, dito, kailangan piliin yung tanim nila na i-harvest bago mag-winter. Uh, At ito yung beans na yung bunga. Medyo manilaw-nilaw. Flowers, of course. Such a nice garden. So, this is the grapevine, ubas. Parang alanganin na makahabol bago mag-winter. Hindi pa siya namunga. Hindi pa siya, it didn't bloom yet. No flower yet. Didn't bear fruit. Kaya baka hindi ito makahabol sa ano, bago. Ay, meron. Meron siya bunga. Pero it is not, doesn't look good. Just like that one. And like that. There. Doesn't look good. And also the tomato. Mga ilang variety kaya ng tomato to. May oblong. Ayan. Eh, they have another kind. Marami nang napitas dito ah. Kaya ginagawang ano na lang, salad o kaya ano kasi it's organic. And lettuce, this is the most common plant that they are planting because it doesn't take too long to harvest. Basta magkadahon na kahit ganito kaliit. Kahit ganito kaliit, pwede nang i-harvest. Ayan. Yan. Ang mga kadalasan na tinatanim nila sa bakuran nila dito sa Canada. And here's another green chives. They also harvest many times with this. See? So the flower blooms before it is, before winter comes. This is a nice one.
Nice flower. That's it for now, and thank you for watching. And if you like this video, at kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to click like and subscribe. At huwag din kalimutan ang notification bell for the next video para updated kayo. Maraming maraming salamat for always being there. Thank you. Bye-bye.